So ingat po tayo mga brad sa pagbili ng stick wheel, lalo na po sa mga katulad namin na box maker. So yung sa mga brad, itong video na to ay hindi ko lang sasabihin na itong isang stick wheel pouch ay fake. So ngayon ipapakita ko po sa inyo mga brad kung ano po ang pagkakaiba nila. Ayan po ang nabili namin sa legit na tindahan dito, lapit lang sa amin yung dati naming bilihan. Uh, sinubukan lang po namin yung uh, pagbili sa online kasi mas mura po kaysa legit na tindahan. Pero nagtataka po kami nung nag-open po kami ng isa dahil po ay iba po ang kulay sa laman. Ayan po ang nabili namin sa uh, legit na tindahan, yung may barcode. At ito namang isa ay nabili namin sa online. Magkapareho lang po talaga sa litra, magkapareho po ng detalye, pero iba po ang kulay sa litra mga brad. Medyo light po ang sa online at medyo po dark sa legit na tindahan na nabili namin. Ayan po ang nabili namin sa legit na tindahan mga brad. Medyo dark po. At ito namang isa, uh, medyo light. Ayan po ang sa online mga brad. Ayan. Dito sa harap, pareho po. Pero iba po ang kulay sa litra. Ito po ang sa ito po ang stick wheel pouch na nabili namin sa legit na tindahan. At ito namang sa kabila, ayan, ay nabili, ito po ang stick wheel na nabili namin sa online. Medyo uh, malapnaw po. So ingat po tayo mga brad sa pagbili ng stick wheel, lalo na po sa mga katulad namin na box maker. Ayan, medyo malapnaw po. Ayan, medyo oily. At ito namang isa, uh, siguradong sigurado po kami kasi ayon po, yan po ang dati naming uh, ginagamit. Ayan, medyo magkaiba po talaga ang kulay sa litra. Ayan, kung makikita ninyo mga brad. Ayan, medyo mas dark po yung uh, nabili namin sa legit na tindahan. At maraming salamat po sa inyong pagsuporta namin. Ayan, mag-open po tayo ng isa mga brad para makita po ninyo ang sample. Ayan. Yan po ang sa legit mga brad, hindi, uh, hindi tumutulo agad. Mag-open po tayo ng isa para po makita ninyo kung ano po ang totoo. Ayan. Ayan po ang nabili namin sa legit na tindahan mga brad, hindi tumutulo agad. Ayan. Ayan, kung makikita ninyo yung may barcode na kulay puti. So yan po ang nabili namin sa tindahan. At ito namang isa, itong binuksan ko mga brad ay ito po ang nabili namin sa online. Ayan, tingnan ninyo mga brad. Ayan, tumutulo agad. Ayan.
Yung isa naming stick wheel pouch ay hindi po ganun. Iyan, napakamalapnaw po.
Basta, Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker. With with the number zero nine two three, three seven five, three three two two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O unsay ginulat nimo karina. This is M C V Cebu Box Maker. The best.